So okay na to, napinturahan na. Tapos yung drinker natin, naka-fix na siya. Ayan. So, itong nakalagay dito sa dulo, yung male adapter lang yon, yung nasa dulo. Nasa loob, male adapter. Tapos parang ito, ito yung male adapter. Yan. Male adapter, tapos female adapter yung sa labas. Yan. Ito yung female adapter sa labas. Tapos nilagyan ko lang siya ng rubber. Yung rubber niya, yung gasket talaga, yung gasket. Tapos yung onion natin, nilagay natin sa gitna para ano, para pag lilinisan natin, so madali lang siya. Open lang natin to. Yan. Hmm. Ikot lang natin to. Yan. Pwede na nating hugutin yung drum natin. Tapos pwede na natin linisan. So ayan, saktong-sakto lang yung ano niya, pagkaka-fix natin. Tapos yung pinakadugsong niya, tapos elbow. Yan, tapos ito yung one half na ano, dugsong niya rin. Tapos dito naman sa abang niya, naka ano rin tayo dito, male adapter. Yan. Lagyan ko, mga naka-fix na yan na ano na. Pero natatanggal pa naman to. Ito na, hindi naman siya fix na fix kasi may union tayo. Tapos ito, uh, mahigpit na rin yan, naka-tip, nilagyan na natin ng tiplon. Tapos ito mga to, bago natin pininturahan ay pinix na natin. Ito sa inahin na drinker, tapos sa piglet na drinker. Yan. Gumamit lang tayo dito ng T. Tapos dito naman elbow sa baba. Ito, hindi natin siya winelding para pwede natin to, pag masyado mahaba to, pwede nating ay, pag masyado maiksi, oh, pwede natin habaan, ibaba pa natin ng konti, or pwede tayong bumili na mas maiksi kung ang mga piglet naman ay masyado mataas. Yan. So sa feeder natin, sa pintura, okay na. Hindi ko na pininturahan yung feeder. Yan, saktong-sakto lang yung kanyang drinker mga kapigmate para sa inahin. Yan. So ayan ang buong setup niya. Uh, flooring na lang, tapos yung inahin. Sakto mainit ngayon. Ah, madali lang tong maano, matu- matutuyo. Ayan na.